Mga brad, tayo ngayon lilipad. Ay lilipad at dadayo ng Mendez. May sundo sa atin. Sa akin niya raw ipapakutkot yung kanyang sasakyan. Ayaw sa iba. Tara, let's go. Dadayo tayo ng Mendez ngayon. Isang hakbang na lang, Tagaytay na. Yan ang ating cooking dam. Yung Stargazer na yan. Mendez, papasok tayo ng Mendez. Ayan ang boundary. Malayo-layo din ang ating tinakbo. Nandiyan sa kabila eh. Okay, nandito na tayo sa ating gagawin. Binigyan ako ng tulugan. Yeah, papakinggan ko. Ayun lang, ano? Siguro yung loob dyan ay naka...
Yan ako napapatawa sa inyo eh. Ako nanonood ng inyong vlog eh.
<laughs> Okay. Ilang linggo na itong nandito?
Bah, matagal na ho eh.
Matagal na.
Naglobat na nga ho yan.
Tapos chinarge na. Ay, nalagotok lang ang starter, hindi tuloy magamit ni Busing. Eh, kahirap niya nang iyon eh. <laughs> Okay, magbabaklas tayo starter. Yan. Pag nagbabaklas tayo ng starter, magbabaklas din tayong isang linya ng battery. Yan. Sa negative po tayo para safe. Okay.
Okay, doon tayo sa labas.
Ouch! Nakikita ko ba yung...
Meron, ilalabas ko na. Buksan na natin. Ito na. Atin na nakalas. Tayo po na oh, aray pa.
Sabi ko, walang starter.
Ako hindi nyo mapapabili gantong starter, boss eh.
Oo.
Hindi nyo ako mapapabili gantong starter.
Bakit po?
Wala ho akong paglalagyan.
<laughs>
<laughs>
Ayaw nga.
Talagtik lang siya, ibig sabihin.
Yan ay may gumawa. Hindi ko na ibinalik. Sa inyo ko, laki ng tiwala ko sa inyo eh. Kaya aking hinanap.
Palibas ay mahirap lang kami, naintindihan ko kayo.
Talagang kuwan.
Sa inyo ho yung pinapagawang bahay?
Pero sa akin ng manugang, sa bunso kong anak.
Ako'y hindi nyo mapapagawa ng ganyang bahay.
<laughs>
Unang-una, wala akong pampagawa ng ganyang bahay.
Ako, ilang taon ko yan pinag-ipunan.
Hindi, 5 years.
Unti-unti.
Kakagawa ng konti, yun saka tigil.
Wala tayong malaliit na pyesa. Ay, yabi, sige. Ito ay kaya nyo.
Ano mo, please? <clears throat> Nalagitik lang siya.
Kami ang kasama ko maghanap sa inyo. Asawa ko.
Bakit?
Gawa nga ho ng kuwan. Kay aking kakaunin, eh, pala yung linggo. Kay oh, karami nagturo ay talaga sala. Meron pang building na tinuro sa amin. Yan eh kay kanya.
Yeah.
Sabi nga. <laughs>
<laughs> Mahirap lang po si Kuya Raul.
Sabi sa amin, ay dyan ho kayo magtanong. Nako, ay, hindi rin man kayo kilala. Tapos ito sa may tapat ng hotel na Karwas, yung kilala kayo nung isa. Doon ka sa may gutuhan. Makikita ka nyo doon yung gutuhan.
Ito ba ay ginawa o sinira, boss?
May yun ho na may nung makuhan. Tagal pa ho namin namang ginamit.
Kung yun, naulan-ulan naman yun, oh.
Spinelli.
Spinelli yung apelyido niya.
At apelido. May jeep po siya.
Ayan, no, maraming karmo.
Muntik nang kainin yung iyong armature, oh.
Oo nga ho.
Tingnan nyo, nagkatama na, oh.
Grabe, tama na nga yan.
Oh, ayan, oh, inukit. Pinalitan to ng carbon?
Hindi ko wala ko pinalitan.
Hindi pa napalitan, oh, ayan, oh. Ito ay papalitan ng carbon. Sigurado.
Hindi.
Kasi wala na eh.
Wala mo kayong dalang karbon.
Ito ho, ang carbon nito ay nabibili sa Jollibee.
<laughs>
<laughs>
Palibasa ay
Jollibee, baka naman. <laughs>
baka palibasa ay China, tingnan mo itsura. Yeah. Ang nilalagay na carbon dito ay kasi walang nabibiling ganito mismong carbon. Wala pa silang nilalabas na gantong carbon eh. Ang binibiling carbon pan 4DR5. Hinahasa ho yung para numipis, para pumasok dito. Carbon lang. Ito, pwede pa ito, magagamit pa ito. Pero iyan ay nagkatama, oh. Tinan niyo, oh. Oh. Hahasain ko na lang ho yan. Lilihahin ko na lang para kuminis. Para pag ikot dyan, hindi nawawasak yung carbon. Magagamit pa ito ng matagal.
Okay, sige. Iniwan ko muna yung may ginagawa kong kotse. Yung starter nasa bilao.
Ah.
Eh, marami kasing gagawin. May gagawin pa akong mini dump truck. Pero ito ay ikakabit ko ngayon. Baka sakali gagamitin mo eh. Ayo. Okay, ibabalik na natin at papalitan natin ng carbon brush.
Wait.
May 1 month nang nakatigil yan dyan? Hindi lang.
Break ko, no? Tagal-tagal na rin nakatigil din.
Anong ginawa? Anong binaba starter?
Sabi, eh, alam naman niya kung manipis na ang karbon. Eh, hindi ko alam kung bakit kung anong ginawa. Ay, umandar ho naman eh. Tagal pa rin ho namin ginamit.
Baka nilinis lang. Dapat nung binaba ay pinalitan na ng carbon antimano.
Eh, baka hindi alam kung anong ipapalit ho eh.
DR5 ho na carbon. Hinahasa. Kasi wala po siya. Dapat niyan, naglabas sila ng ganyang sasakyan. Naglabas din sila ng pyesa na para dito.
Yes, ah. Hmm.
Kasi yun ay kasi hahasain pa yun, paninipisin para sumakto rito. Nako, starter mo yung nawasak na. Sige,
Talaga yan eh. Hindi ko pinako sa iba. At ako sa inyo may tiwala talaga.
o paano? Kami maghahanap muna ng pyesa.
Ah.
Wala pa naman yata 1 milyon magagastos dito eh. Okay. Bibili muna kami ng carbon. Layo natin ngayon, nasa Mendez tayo. Tara, let's go.
Tayo, napahirap sa yan.
Madali yan.
Malapad ko nito eh.
Hindi, DR5 ang sukat.
Hindi, ibang klase.
DR5?
4R5. Puta, meron pa pala nito.
Meron. Yung ko nabili.
Punta ba sa
Kung wala, eh, sa naik. Muntik pang mawasak dito.
Pawasak na eh.
Okay. Sukat ng lahat.
Atin ang ihinang.
Hmm. Ayan.
Ay, tama na, no?
Tama na, paubos na.
Di sasabihin ko na lang doon sa may-ari.
Tuwang ko yung maliwanag. Hindi ko na yan. Dalawang sip.
Yun. Para makamot dito. Tayo. Ito, matigas to. Ah, malambot din. Hindi pinalitan to. Pagkagawa lang daw nito eh. Hindi pinalitan ng daw to.
Hindi mo tarik.
Yan. Putulan.
Maliit nipis na ito.
Hindi naman papasok yan pagka hindi mo pinutulan.
Bakit? Isa ko lang ba ito? No.
Hey, ano ba? Galing ko dyan sa Mendez.
Shout out kina kuya. Oh, yan.
Ay, may nag-request dyan sa Mendez. May nag-request sa Mendez eh.
Ah, may nag-request ba?
Doon sa may one way.
Pag ako nag-request ha, pupunta ka din.
Oo. Sasabihin mo lang eh, hello vlog, welcome to my guys. Okay, pag nag-a-assemble ng carbon ito ay tinatalian. Tatalian natin ang tanso. Mahirap kasi assemblin ito eh. Nakakalas ang carbon holder. Kaya isa-isa natin tatalian ang carbon yan.
Ayan, tatalian natin ang tanso. Ayan. Ganito lang po yan. Ayan. Tatalian natin isa-isa. Apat na piraso po yan eh. Mahirap po kasi tayo assembly niya pag hindi natin tinalian niyang carbon brush. Minsan ay nasisipak pa nga yan, iba niyan eh. May nabuksan ako yan, sipak na. Ewan ko ba kung bakit ganito ang pagkagawa ng starter na ito. Unang-una, wala tayong mabibiling eksaktong carbon na para dito sa starter na ito. Ayan. Naglabas sila ng ganyang starter, eh wala silang inilabas na carbon na kasukat diyan. Ayan. Simulan natin, ayan oh. Mahirap ipasok pagka hindi tinalian. Ayan, ipasok natin. Saka natin putulin yung mga tali na inilagay natin. Ayan. Isa-isa natin tatanggalin yung pag naisalpak na natin. Ayan, ganyan lang po yan. Okay. Okay na. Ikakasa na natin doon sa kanya housing. Yan, panoorin nyo kung paano ikasa yung armature. Yan. May magnetite po yan. Kaya ang gagawin natin yan, didiin natin yung pitan ng starter, saka natin ipapasok dandahan. Yan, ganyan po, panoorin nyo. Sa mga baguhan, ayan. Ganyan lang po nag-a-assemble niyan. Saka natin ikakasa. Okay. Pasok na pasok. Simple lang po yan. Pagka marunong. <laughs> Okay, saka na natin ilalagay ang ano niyan, taklob. Higpitan mo natin to. Yan, dahan-dahan lang po paghigpit ng ganyan kasi nababasag ang taklob ng solenoid pagka masyadong malakas ang pwersa natin. Okay, ilalagay natin ang cover sa ibabaw. Pag naghihigpit tayo ng dalawang tornilyo niya, dalawang tornilyo niyan, nabubulok ko ng konti. Huwag nating pwersahin maigi kasi maliit lang po na tornilyo yan eh. Pag pinwersa maigi natin yan, putol yan. Yung alalay lang po, pag alam nyo ng mahigpit, tama na po yun. Okay. Kailangan matapos ko agad to, gawa ng ibabalik ko pa to sa Mendez. Marami pa tayong gagawin, babalik pa tayo sa Naic.
Oo.
Okay. Nahigpitan na natin. Okay na yan.
Uy, tingin dati ito.
Check, maigi.
China man din siguro.
Hindi, may mga kuya na pag-ando mo eh. Testing.
Kasi na
Sako.
mataas ang
Testing.
maganita. Kaya ayos na. Ganyan talaga yan. Low speed.
Mainit na. Okay, ayos na. Napalitan natin ang carbon. Ibabalik natin to sa Mendez. Bihira ito. <laughs> Okay. Atin na ulit ibabalik at tayo maraming gagawin. Let's go!
Eh, putik.
Ah.
Pakinggan mo.
Bastusin.
Bakit? Eh sabi ko naman ipakinggan mo, nagpaalam ako.
Nako, mas madalian lang to at tayo eh
Hindi siya nakita.
may iniwang gagawain.
Ha? Nagabit din. Pati. Oh, Diyos nga pala kunin mo. Testingin natin. Sinaris ni Busing ang battery, siguro ilubat.
Yun.
Ay, naandar na. Nanibago ako, palit tinatapakan ng clutch dito bago paandar.
Para umandar na.
Ilan talaga? Carbon.
Pero ayos naman ah. Awa ng Diyos eh, magagamit mo na oh. Maganda lang pala umandar eh. <laughs> Magagamit nyo na. Ano to, pang estudyante?
Hindi kami huli cater dati.
Ah, catering.
Oo.
Ngayon di hindi na.
Yung truck nga ho nandyan, ay napabenta na kako. Nasa ko na eh.
Testing.
Okay, testingin ulit natin. Balik. Ayos na!
Magmerienda muna kayo.
Okay, tapos na tayo. Ito ay itinigil, hindi na ginamit ni boss kaya gawa ng nalagitik lang. Kaya sinundo niya ako sa Naic. Mala ito, Mendez. Ayan, banda dyan, Tagaytay na. Sinamahan ko kahit ako may ginagawang iba. Sinadya ako eh. Okay, hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. Okay, shout out muna tayo. Shout out kay Ernesto Marquez. Shout out din kay Milanyo Milanyo from Riyadh, Saudi Arabia. Kay Renato Taruna from Mandaue City, Cebu, shout out. Kay Rama Mamaylaw, shout out po. Kay Liutorio, siya po ay nasa Vancouver, Canada, shout out po sa iyo, sir. Kay Marsigan Channel from Paris, France, shout out po. Kay Sandy Tumali from Cabanatuan City, Nueva Ecija, shout out po. Shout out kay bagong karerista. Ito po ay taga Bulacan. Kay Wonder Bibang ng Poland, shout out po. Kay Renzo Nicaruan, shout out po. Franz Ayalin from Negros. Kay Rinaldo Bautista, shout out. Kay Jun Arnita, shout out po. Nanding Ibay from Ilocos, La Union, shout out po. Kay Renato Taruna from Looc, Mandaue City, Cebu, shout out. Kay Eduardo Adalso from Irosin, Sorsogon, shout out po. Silent Oragon, shout out. Kay Rosalde Hamito, shout out po. At siyempre, sa lahat ng silent viewers at subscriber, maraming salamat po sa suporta. Maraming salamat din po sa panonood.